Hello mga inahan, maggulay naman tayo ngayon ng bunga ng malunggay. Bigay lang din po ito sa atin ng ating mabuting kapitbahay. Salamat po, shout out! First time nga rin ang inahan nyo na makakain ng bunga ng malunggay kasi as a Bisaya na tao, hindi talaga namin yan pinapansin dati sa probinsya. Oy, bahal, magkambuda bulok-bulok na lang yung bunga ng malunggay na yan sa puno. Hindi talaga namin yan pinapansin. Ang aming pinapansin ay ang dahon lang man. Tas kinakain man pala yan, no? Kaya subukan natin. Tara! So, ang madalas na luto daw pala dito ay dinengding. Pero hindi naman ako marunong magdinengding kaya lalasuhan ko na lang or lawoy sa ibang salita, lawoy or laswa. So ganito na siya karami. Ang konti lang pala niya nung nabalatan na, no? Kanina ang dami niya, tapos biglang kumonti. So ang gawin natin, sa kumukulong tubig, maglagay tayo ng sibuyas at luya, tsaka kamatis. Tapos hayaan lang muna natin siyang kumulo ng mga ilang minuto para manuot naman yung ating mga ano, rekados. Pag nangamoy na nga na siya ng ganyan, ay ilalagay na rin natin yung bunga ng malunggay. Tapos pakukuluan muna natin siya ng mga sampung minuto siguro para mas lumambot, no? Tapos, pag lumambot na nga siya, ay isunod naman natin ilagay kung ano yung nais mong ilagay. Ako kasi may natira kaming pinakbet kagabi, kahapon, kaya naman sinama ko na rin siya dito para makakain yung aking bulingkit ng kalabasa, sabaw. Tapos, pakuluin muna natin siya ng saglit, tsaka naman natin siya titimplahan ng magic sarap lang at konting patis. Tapos pakuluin muna natin yan hanggang sa lumambot na siya, ay tsaka naman natin ilagay ang ating talbos. Ang mas maganda sana kasi kung malunggay din ang ilagay natin, dahon ng malunggay. Kaya lang wala kasi tayong dahon ng malunggay, kaya naman kung anong meron sa bahay, ayun na lang. Meron nga kaming talbos ng kamote at yun na lang din ang ihalo ko. Tapos na nga akong kumain habang bina-voice over ko to, kaya naman ang masasabi ko talaga, ay napakasarap niya. As a person na first time makatikim ng ganito, grabe. Uulit-ulitin ko to, promise, ang sarap.